Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. Kung bago ka lang sa aking channel, uh, pwede ba akong humingi ng pabor? Please do subscribe. Consider subscribing to my channel. At uh, ang topic po natin for today ay tungkol sa risk, about taking risk. At uh, kayo po ba nasubukan niyo na mag-take ng risk? Minsan ang uh, isang tao ay komportable na sa kung ano ang kanyang sitwasyon o kanyang kalagayan. At wala naman pong masama dito kung iyon ang inyong kagustuhan. Subalit sa buhay ay dapat din mag-take tayo ng risk kung gusto natin mag-grow. Sapagkat kung tayo lagi nasa comfort zone natin at hindi tayo lumalabas dito at hindi tayo sumusubok ng ibang mga bagay, ay hindi tayo matututo, hindi tayo mag-grow. Ang iba kaya ayaw mag-take ng risk ay ayaw nila mag-fail. So, might as well, di ba? Take a shot, di ba? Uh, try mo mag-risk. Pero yung risk na iti-take mo is calculated, yung pinag-aralan mo din. Hindi yung basta-basta ka na lang magte-take ng risk. Gaya halimbawa, ikaw ay isang empleyado at napakatagal mo ng empleyado at sa pagiging empleyado mo ay wala naman halos nangyayari, walang growth. So, yung sitwasyon mo eh, ganun pa rin, hindi, walang, walang nagbabago o may magbabago man, kakaunti lang. At tila baga eh, alam mo yun, yung parang naiiwanan ka ng mga iba mong mga uh, kakilala, mga kaibigan, di ba? Na nakikita mo sila ay umuunlad dahil nagtitake sila ng risk. Halimbawa, ikaw ay may gustong negosyo at meron ka namang puhunan, pero play safe ka. Ayaw mo umpisahan, ayaw mong planuhin, at higit sa lahat, ayaw mong gawin. Dahil nga takot ka na mag-fail. So, kung mag-umpisa ka man, hindi naman dapat matakot sapagkat halos lahat naman ng mga negosyo, bago po yan naging successful, eh dumaan din yan sa hardship and failures. At kung di kasi tayo mag-take uh, ng risk, hindi po ba, ay uh, wala, walang, walang mangyayari kundi ganun lang, araw-araw ay pare-pareho. At alam mo yun, pero hindi ko naman sinasabing masama yun. Kung yun ang kagustuhan ninyo, okay lang yun. Wala, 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 walang masama sa ganon. Pero ang sa akin lang, siguro kung may opportunity at nandiyan sa harapan natin, di ba? I-grab na natin. Might as well take risk.
Walang masamang mag-try eh. Di po ba? Malay mo, sinubukan mo nagnegosyo, o, at nag-click. O, di ba? Di nabago ang buhay mo. At kung hindi man mag-click, okay lang. Di ba? Nag-fail. So, pwede pang mag-umpisa ulit. At ngayon, natututo tayo dun eh sa pagbagsak. Di po ba? At nang upang sa susunod, ang gagawin natin ay mas pag-iigihin natin ang ating produkto o ang ating serbisyo upang nang sa ganun ay sa mga susunod na pagkakataon na susubukan natin o susubok tayo ay magtatagumpay na tayo. Ganun lang po ang uh, buhay. At ini-encourage ko po yung lalo yung mga kabataan na mayroong mga uh, talento o may mga skills, di ba? Mag-take kayo ng risk at subukan nyo lalong-lalo sa mga kabataan. At napakadami pong opportunity. Hindi lang yung uh, lagi tayo nasa comfort zone natin, ayaw natin lumabas. Subukan yung lumabas, mag-explore, mag-take ng risk. At dito, sigurado, ay gaganda ang takbo ng buhay ninyo at magtatagumpay kayo kung hindi kayo susuko at titigil. Dapat uh, tuloy-tuloy lang. Kahit mag-fail, bangon uli. Di po ba? Nung tayo yung mga bata pa eh, kung mayroon ilang beses tayo eh, nag, alam mo yun, nag, natutumba tayo, nag-aaral tayo maglakad, di po ba nadadapa tayo? Pero tuloy pa rin tayo eh, di ba? Nagtitake tayo ng risk dahil kung hindi, eh lahat tayo ngayon gumagapang. Di po ba? O mga kabataan, ma, mga ano yun, mga batang paslit yun, maliliit. Nagtitake na sila ng risk, hindi sila takot na sumubok, di ba? Mula sa paggapang, o di ba? Tatayo, maglalakad, baby steps, o. So tayo dapat ganun din sa buhay. Mag-take tayo ng risk. Para sa gayon, ay ito'y maaaring makapagpabago sa ating buhay. At yan po ang aking opinion tungkol dyan sa pagtitake ng risk. So huwag tayong matatakot na sumubok. Walang masama at um, wala namang mawawala kung tayo susubok. Nothing to lose but more to gain. Okay. Maraming maraming salamat po sa inyo at hanggang sa muli.